Mga igan, hindi pa rin mapigilan ng election gun ban ng mga karahasang may kinalaman sa paggamit ng baril. Sa Negros Occidental, patay ang mag-asawa matapos pagbabarilin sa harap mismo ng kanilang anak. Darito ang report.
Sa harap mismo ng kanilang 6 na taong gulang na anak, tinadtad ng bala ng mga hindi pa nakikilalang salarin ang mag-asawang may-ari ng isang videoke bar sa Sagay City, Negros Occidental. Nangyari ang insidente sa gitna ng umiiral na gun ban sa buong bansa. Inaalam pa ang motibo sa pamamaril. Sa Urdaneta City, Pangasinan, arestado ang 18 anyos na lalaking ito matapos mahulihan ng patalim at baril. Kaduda-duda raw ang kilos ng suspect kaya ipinapulis siya ng mga opisyal ng barangay. Tumanggi magkomento ang suspect. Naharap ngayon sa reklamong illegal possession of deadly weapon, illegal possession of firearms and ammunition at paglabag sa Omnibus Election Code ang lalaki. Maaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon ang mga mapapatunayang lalabag sa election gun ban. Bukod dito, hindi rin siya maaaring bumoto sa eleksyon. Kapag law enforcer naman ang lalabag, bukod sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, maharap din siya sa kasong administratibo at pagkatanggal sa serbisyo sa gobyerno. Para sa Unang Balita, Victoria Tulad, reporting.